Hindi ka tinatamad. Baka lang siguro sobrang gulo ng plano mo. Yun bang pahiga-higa ka na lang and natapos yung araw, yung week na para bang sobrang disappointed ka. Para bang ikaw ay sobrang sinisisi mo yung sarili mo na bakit sobrang tamad mo, ang dami mong kayang gawin pero bakit natapos na naman tong week na to na wala kang nagawa. Minsan mo na rin bang nasabihan ang mismong sarili mo? Maricel Butad po, isang masiskarte sa buhay. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking experience pagdating sa usaping hindi naman talaga ako tinatamad and amin ko yun sa sarili ko na hindi ako tamad. Tinatamad, hindi rin. Siguro may kulang. And dito ko na-experience yung gumawa ng ang daming video. Pero sobrang hirap, no? Para bang sumasakit ng ulo ko. Feeling ko magkakasakit na ako, ganun. Ganun kalala talaga yung <laughs> naging experience ko. And usaping tinatamad, yun, nung nalaman ko na dahil pala sa magulong plano ko rin. Kasi usapang plano, nakapagplano din naman tayo. So, ang dami ko ngang naisulat sa notebook ko, pero bakit parang ang gulo pa rin? Ay, hindi siya malinaw, ganun. Ganun ko na lang siya ma-explain. But there is a solution nung mayroon akong napanood na isa video pala na uh, tinuturo niya doon na ang maayos na pagpaplano na yung makatotohanan, yung kaya mo talaga siya. So, uh, kailangan pala is sa pagpaplano is maayos. At ang nakita kong solusyon din is dapat pala kung ikaw ay nagko-content, diskartihan mo na hindi ka gagawa lang ng content pala. Yun yung ginawa ko na ng araw-araw. Sobrang sakit sa ulo yun. Pero doon sa uh, video, nalaman ko din pala, kaya magulo din yung pagpaplano ko kasi hindi ko pa alam kung sino talaga yung mga audience na paparatingan ko ng content ko. And nung nalaman ko na nga, no, isang nakatulong din, nung nalaman ko yung niche ko, yung mga audience na tutulungan ko talaga, is doon ko lang natutunan din na magplano talaga ng hindi magulo. So, ano ba yung matutunan mo sa video na to? Una is, alamin mo talaga kung sino yung niche mo, sino yung mga taong tutulungan mo. Pangalawa, hindi ka talaga tinatamad, sa totoo lang. Akala mo lang yon. Pero pag may maayos ka pala na plano, ito yung magiging uh, mangyayari sa atin. Huwag mo rin i-pressure yung sarili mo na uh, dahil gaya-gaya sa iba. So, yung plano mo, hindi daily, dapat weekly. Sa weekly na yon, ano ba yung gusto mo na uh, video na gagawin or content?
Pero align pa rin doon sa iyong uh, niche, no? Katulad sa akin, share ko na lang sa inyo, yung mga madiskarte sa buhay content creator, na hirap na hirap sila sa tech, pero gusto pa rin talaga nila na makakreate ng sarili nilang products. So, yun yung naging content ko. So, doon lang siya napapaloob. Iba-iba lang yung title, pero ang ending, ganun talaga, no? Matutulungan ko yung mga hirap sa tech na katulad ko rin before, no? Pero yung mga basic tools, natutunan ko siya. And yun yung mga gusto ko ring ituro sa mga audience ko. Tatlo, sa daily naman, hahatiin mo yon yung mga kaya mo na makatotohanan na kaya mo talaga siya na ma- magiging uh, mapaayos pa rin yung magiging quality kasi yun yung plano mo na maging maayos ang quality ng iyong gagawing content sa video mo. Ayan. So, daily na yon, ilang beses ka bang magpo-post? Isa lang ba? Dalawa lang ba? So, ang ina-advise ko at the same time pinaniniwalaan ko na rin to na sa pagsisimula talaga, isa lang muna na video. No? Para makita mo doon na sa pagko-consistent, halimbawa sa isang buwan, gusto mo na makapag-post ng uh, pitong video, so isa-isa yun bawat araw. Kasi naman, sa susunod na buwan, kaya mo na magdalawa. Yun ang makatotohanan. Kasi kung power posting ka na kaagad, ang mangyayari sa'yo, sobrang mapipressure ka and hindi na mapapanatili yung kahit papaano maayos na content mo. So yun lang, no? Sa lahat pala ng mga talagang hirap pa rin sa tech and gusto mo nang may makakasama ka, and of course, meron tayong mga story, no? Mga naging experience na makakatulong din po. Meron akong ginagawang community, ang Masiskarte sa Buhay. Dito po ay tinutulungan natin ang mga madiskarte sa buhay. Siyempre, katulad ko, content creator na gusto rin makapag-launch ng sariling products pero hindi sasakit ang ulo. So, perfect po yung mga katulad kong madiskarte sa buhay. Dito tayo sa community na to. Tulungan tayo dito. Ayun, so okay. So bago ko tapusin ang video na to, I'm always thankful po talaga na um, hindi ko na ngayon masasabi sa sarili kong tinatamad ako. Yun pala ay dahil lang sa sobrang gulo ng plano. So ngayon pa lang, kung napanood mo tong video na to, ayusin mo yung plano mo and wag mo pong pressurein ang sarili mo. Again, nasabi ko na nga na hindi mo kaya, kinakaya yung mga ganon dahil lang may tinitingnan ka na isang content creator na ang galing naman niya, sobrang lupit niya, grabe siya makagawa ng video, bakit hindi ko magawa? Kaya ko rin yon. Pero pag inassess mo yung sarili mo, minsan nagko-cause din ng katamaran eh, yung panggagaya sa iba kasi talagang, lalo na pag nakita mo talaga na sobrang gaganda ng quality, ang gaganda ng talaga, basta maganda overall. Eh, alam naman natin sa pagsisimula, ang dami nating hindi alam. Aminin na natin yon. Pero kung tayo'y willing talaga, no, to trust the process and simulan din sa ano lang yung kaya talaga muna natin. Hindi natin kaya lahat. Tandaan mo kasi yon, hindi ka perfect. And ayun, isa-isa lang muna.
Saka mo na damihan pagka naayos mo na rin yung plano mo, hindi na magulo. So, challenge ko sa nanonood ngayon sa video na to, kung gusto mo talaga gumawa ng content, alam ko madiskarte ka, kaya ka nandito sa video ko, simulan mo munang mag-post ng isang video sa isang araw. At sa buong week na yon may pitong video ka kung araw-arawin mo. Be consistent lang and gawin mo yan sa uh, buong buwan. I know for sure, magagawa mo na ng dalawang video sa susunod na buwan. Magtiwala ka. Yun lang, always remember that success is start when you decide to begin. Bye-bye!